Hello guys. Yes, man. What's up, bro? Come on. Hello guys. Nagbihis pala kami ngayon kasi pun inimbita kami ng ano ng mga boss namin. Come guys. Tri. Thank you. May binigay sa atin si third engineer ng nagaya ng paggupit natin, guys. Oh, nakaano Naka-record. Ayun. Ready na kami. Ito si si third, oh. Tingnan mo outfits. Ito si first. Ah, oh, first mag-mag-hi ka muna sa vlog natin. Punta kami dito sa baba guys, sa dry dock sa mayroon daw dinner gathering na si ng mga big boss. Ito ka pala, salamat pala sa sponsor ng ano, ng at attire natin ngayon kay Captain Hernandez. Message okay. niyo lang siya guys, tinong ganda Liki. Maganda sana to may ano, MC Kaliki sa kabila. Dito may Liki. Yun lang guys, see you there. Okay guys, pababa na kami. Woo! Oh. Ah, oh. ah, non, no no. Oh. no, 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 my no, my no, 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 shipyard! no, no, in no, Grabe, bakbak ka -bak, na. Saan na yung labasan dito? Oh. Dinestroy na nila yung barko namin. Grabe. Abos, dito na pala. Sus, pagkita yung makina. Chip of sense, coming. Okay, okay. Yeah. Para ng bago si Missy Beatriz, oh. uh Woo. Woo. Aba. Ano, tro Pagutong pala na, tro Sus, pagutong pala kami, guys. bakbakan na naman sa kainan. Woohoo. Balaglag, bro. yeah may pulis. May pulis, uulitin tayo dyan ng pulis. Ano yung security nila? Nandito na kami guys, sinalubong kami ng mga ano, mga big bigatin sa ano, Chinese. Asia Hall. Asia. Wow. Tol pala yung tinatawag nilang ano, umiikot na ano. Umiikot na pagkain. Yung sabi ni Chipin din. Yung. Very nice. Grabe ang galing. Qingdao, Qingdao. Qingdao, Qingdao, yes. Sojo, Sojo.

perfect. Hello? Makapasamak talaga tayo nito. Hello? Ito na naman yung sito. Yes, Sama. yes, lang ka. Ganda ng soap nila to. Anong gantong soap nito? Uh, okay, I'm actually going master. Mr. Woo. Enjoy, guys. So, ito yung mga kuha nila. Ito yung mga big four natin, guys. Oh. Mga pangmalakasan ba? Thank you, man. Cheers. Sarap na nilang kain, Jeso. Tayo, di wala pa tayong nasimulan. Hirap dukote, nih Ano verse? Oh. Dami ka nang nadukot ah. Ha. Magpapalaban tayo sa chopstick na to ah. Buka nga natin guys. Marunong ba ba? Yun, nakahuli. Mmm. May kuhul pa ano, ano. Mmm. Nakahuli na ma'am. Mmm.

Okay, uh, water this guys is number one uh, water in China and this is popular so now we can try this is my first time to drink the water of China this pick. if you drink this you have more power okay guys cheer uh, good have you tried Hot. Hot. Like whiskey. Yeah, better whiskey. Better than whiskey. Better than whiskey. Oh, good. Perfect. Coming hot here. Yes, very hot. Stomach. Now I have power to eat more. Oh, you Thank you, sir. Dito nagtatapos yung gathering namin guys. Ooh. With the dry deck, boss and the uh, MBC Beatriz uh, officer. Ooh, saya, saya. Say hi guys. Woo! Nabusog ba lahat? Ooh. Thank you guys. you Thank you. Thank you, thank you, Mr. Jacob. Thank you. Yun, lalabas na yung mga guys, mga busog. Yun, yun yung mga service natin.